Rehas man ng pagitan, tuloy ang pag-iisang dibdib ng ilang persons deprived of liberty sa isinagawang mass wedding sa Mandaluyong City Jail. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kung may kasalang bayan, mayroon din kasalan sa piitan. Sa ilalim ng Reintegration and Reformation Program ng B J M P, katuwang ang Civil Registrar at lokal na pamahalaan ng Mandaluyong, sa kauna-unahang pagkakataon, inilunsad ang kasalan sa City Jail ng lungsod kung saan nasa dalawampung persons deprived of liberty o P D L ang nabigyan ng pagkakataon na pakasalan ng kani-kanilang mga kinakasama noong sila'y malaya pa. Siyempre, hindi mawawala ang mga seremonya gaya ng wedding march, ring presentation, kiss the bride, wine drinking at cake slicing. Mismong si Mandaluyong City Mayor Benhur Abalos Senior ang nag-officiate na nasabing kasalan kung saan nagsumite ang mga ikinasal na mga dokumento na in-require ng Civil Registry at Philippine Statistics Office.
At totoo niyan, ay pinupuri ko nga itong ating mga nasa kulungan ngayon na kung kailan sila nasa loob at saka lamang pumasok yung, yung kanilang tungkulin na panagutan, yung karangalan ng babaeng kanilang nakasama na.
Samantala, layo na nasabing proyekto ang mabawasan ang mga illegitimate family sa lungsod ng Mandaluyong kasabay ng ilulunsad din Project Ayos nito kung saan naayusin naman ang mga birth certificate ng mga anak ng mga nagpakasal.
Magmula ngayon, hindi na mga kirida na lamang yung mga babae, hindi na tampulan pa ng mga tukso, lalo-lalo na yung mga anak. Magiging lehitimo na sila ngayon, hindi na mga bastardo. Yan ang pinaka-importante mangyari sa okasyong ito.
Joshua Garcia, para sa Bayan.